Meron na rin pong pahayag itong si Senator, dating Senator Leila de Lima, tungkol nga sa napabalita na kuno ay kinansela na ni Digong ang kanyang C O C bilang uh, mayor ng Davao City at uh, hahabol daw. Lilipad daw patungong Manila para mag-file naman ng candidacy uh, bilang senator. Hmm. Sabi ni Senator de Lima, style nyo. Style niya yan. Style yan ng mga Duterte. Guguluhin ang taong bayan. Lilu- lilituhin ang mga kababayan natin. Ito po'y napakalinaw na panloloko at pagsisinungaling. Ganyan kasi kababa ang tingin ng mga Duterte sa mga kababayan natin, na kuno ay madaling maloko, madaling malito, at madaling mapaniwala. So ayan, patuloy nilang ginagawa yan. Pero yun nga, bali-balita, yun naman daw ay fake news. Yung balitang yon, hindi daw totoo na kinansela na, mananatiling candidate ng, ng uh, uh, mayor, uh, pagka-mayor, sa pagka-mayor, at si Digong sa Davao City at yung dalawang anak, vice mayor yung isa, yung isa naman ay kongresista, at yung apo ay uh, councilor naman ng isang distrito. Wow! <laughs> Pinag-isipan ba nila yan? I mean, kasi ang sabi, last minute daw itong desisyon na ito dahil hindi pa nga daw sigurado kung anong posisyon ang ibibigay sa bawat isa, sa bawat miyembro ng pamilya ng mga Duterte. Ganyan kalala, no? Yung parang, oh, sa'yo tong pwesto na to, sa'yo to. Okay, ganon. Ganon niyo po pinaglalaruan ng taong bayan. Ganon niyo rin po binabastos ang proseso ng ating halalan. Ga- ganon katindi. Napaka-typical nga daw, sabi ni Senator de Lima. Ganyan talaga ang style niya. Nanlilito, nanggugu- nanggugulo, nanloloko. Ano ba talaga? Ano ba talaga ang pakay niya? Yon. Bistado na naman ito. Hindi ito bago sa mga Duterte. Yung mga ganitong klaseng kaugalian. Lalo na po pagdating nga ng halalan. Gusto nila lagyan ng mga ganitong klaseng twist, ano ho, para kahit papaano ay mag-ingay or umingay na naman ang kanilang pangalan. Madalas na may maingay, kaya lang kasi puro negatibo ang balita tungkol sa mga Duterte. Kaya siguro yan din ang pinakarason kaya umurong etong kuno ay unang binalita at ibinisto nga ni Sara Duterte na tatakbo na tatlong Duterte sa Senado. Siguro na pagtanto nila, wala talagang mahihita. May isa man na makapasok. Hanggang doon lang yun, pasok, pero walang magagawa sa Senado. Good luck.